Lalo pang uh, lumaki ang uh, problemang kakaharapin ni Senator Jinggoy Estrada matapos na i-post nito sa kanyang social media account ang yearbook na may larawan ni na Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na magkatabi sila ni D P W H Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez. Sa pagdinig sa mababang kapulungan ng Kongreso, tinanong ni Ridon ang kanilang panauhin mula sa National Privacy Commission kung ano ang posibleng pananagutan ni Senator Jinggoy Estrada sa ginawang pag-post nito ng kanilang yearbook kung saan ay twelve years old pa lamang siya na may nakalagay na address at kanilang contact number. Ang uh, isasampang kaso ni Congressman Ridon laban kay Senator Jinggoy Estrada ay paglabag sa Data Privacy Act of twenty twelve o Republic Act number one zero one seven three na pangunahing batas sa Pilipinas para protektahan ang uh, personal data ng gobyerno at ng pribadong sectors.
Temporary and per- permanent disqualification from public office.
All right, the question why I'm asking, the reason why I'm asking this is, uh, please show the slide, please.
Comsec.
Uh, last night, Sec- Senator Jinggoy Estrada made a post, "Safe kaya tayo sa kanila," in which uh, he maliciously linked me to Brice Hernandez, who is the whistleblower.
Matatandaan kamakailan sa isinagawang pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso na pinangunahan ni Congressman Terry Ridon ay ikinanta ni Engineer Brice Hernandez na ginawa silang legman o bagman nina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva para sa kickbacks ng mga ito sa flood control projects sa Bulacan. Sinabi ni Engineer Hernandez na nagbaba ng three hundred fifty-five million pesos si Senator Jinggoy Estrada at six hundred million pesos naman si Senator Joel Villanueva para sa flood control project sa Bulacan. Agad naman itinanggi ng dalawang mambabatas ang akusasyon sa kanila at sinabing kakasuhan nila si Engineer Hernandez sa pagdawit nito sa kanilang pangalan sa maanomalyang flood control projects.